Paalala ng D I L G, bawal pong harangan o ipark ang inyong mga sasakyan sa harap ng mga fire truck o ambulansya. Nasibak dahil dyan ang ilang opisyal ng Makati Bureau of Fire Protection. Nasa frontline ng balitang yan, si Laila Pangilinan.
This is a gross violation of the peace. Kung may emergency at nangyayari.
Kinumpronta mismo ni Interior Secretary Jonvic Remulla sa kanyang surprise inspection ang ilang opisyal ng Makati Bureau of Fire Protection. Dahil yan sa mga nakaharang nilang sasakyan sa mga fire truck. Paglabag daw kasi ito sa Fire Code of the Philippines of twenty eighteen. Kaya naman agad silang sinibak ni Remulla.
This is, this is a gross violation of Kung may emergency. I relieved as of today.
Kanina formal nang inihain ang administratibong kaso laban sa mga nahuling opisyal ng Makati B F P. Ilan daw sa kanila ay mga bumbero pa. Aminado rin daw sila sa kanilang kasalanan.
Sa akin nakita, ang fireman nag-violate ng sariling fire code.
Sa ngayon, naka-floating status ang Fire Marshal at Fire Chief ng Makati B F P at binigyan muna ng office tasks habang iniimbestigahan.
Kung ganyan lang ang mga bumbero natin, na kung sarili nilang patakaran di nila kaya sundin, eh ba't susunod yung pribado? Dapat pakita natin, fair is fair, and leadership by example.
Sa gitna ng sibakan, nagpakalat ng memo ang B F P sa buong bansa na hindi dapat iparada ang mga sasakyan ng kanilang tauhan sa harap ng mga fire truck o ambulansya.
Uh, discourage them to have their own ano kasi uh, fire station yan. So siguro they will uh, have an alternative parking area siguro for their private vehicle.
Pero babala ni Remulla, hindi lang niya ito gagawin sa B F P kundi maging sa mga kulungan ng P N P. Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po, huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.